Where na you, Sir Arvin?
Dito na mi, Sir Kevin.
Magandang araw sa inyong lahat at maligayang pagdating sa ating podcast Pangwika. Ako, si Ginoong Kay, ang magbibigay kaalaman sa inyo hinggil sa wika.
At ako naman si Ginoong Arnold Kevin A. Rivera o Ginoong Arvin, katuwang sa pagtataguyod at paghahatid ng mga kaalaman tungo sa paraan sa pagtuturo ng wika.
At ito ang Wika Alaman Podcast.
At ito ang Wika Alaman Podcast.
Ang paksang pag-uusapan sa sesyon na ito ay patungkol sa texting to writing, sitwasyon ng wika sa social media.
Sa ating mundo ng digital ang komunikasyon, ang paglipat mula sa texting tungo sa pagsusulat ay isang seryosong hamon, lalo na sa ating mga guro sa asignaturang Filipino.
Tama ka naman dyan, Sir Arvin. Isasaalang-alang pa natin ang sitwasyong pangwika pagdating sa social networking site ay hindi lingid sa ating kaalaman na kahit Ingles ang global na wika dito sa ating bansa ay lagi at laging may umuusbong pang mga bagong salita.
Sadyang hindi natin ito maiiwasan, hindi natin ito kontrol, sapagkat ang makabagong teknolohiya ay maituturing na na bahagi ng ating pang-araw-araw na pamumuhay at kaugalian na ng mga Pilipino, syempre, ang makisabay sa uso.
Siyang tunay at isa sa mga naapektuhan dyan ay ang paggamit nila ng ating wikang Filipino.
Totoo yan. Kaya pag-usapan naman natin ngayon, bakit nga ba ito ang napili nating paksang talakayin, Ginoong Kay?
Ito ang ating napiling paksa dahil ito ay may malawak na kahalagahan sa ating kasalukuyang panahon. At sa paglipas ng maraming taon, mas kapansin-pansin ang pagbabago sa paraan ng komunikasyon dulot ng paglaganap ng social networking site at mobile messaging app at paglipat mula sa texting tungo sa pagsusulat, ito ay nagdudulot ng mga pagbabago sa ating balarila at kung paano natin mauunawaan ang tamang paggamit ng wika.
Siyang tunay, Ginoo, at dagdag ko lamang ha, ah, sa pagtatalakay sa sitwasyon ng balarila sa social networking sites at text messaging, maaring masuri natin ang mga implikasyon, lalong-lalo na sa ating pag-uugali, pag-iisip at pagpapahalaga sa komunikasyon. Ang mga ito ay may implikasyon at kahalagahan dahil hindi lamang ito nakakaapekto sa ating personal na pagkikipag-ugnayan, kundi pati na rin sa pag-unlad, pag-unlad natin bilang individual sa isang lipunang patuloy na umaasenso sa larangan ng teknolohiya at higit sa lahat, komunikasyon.
Tama yan, sir. Dagdag lamang din na dahil sa pagbabago ng paraan ng komunikasyon, mahalaga ang pagtuturo ng wastong pagsulat sa ating mga mag-aaral. Ang pag-unawa at pagpapahalaga sa tamang gamit ng wika, lalo na sa online platform, ay isang pundasyon na kailangan sa pagpapaunlad para sila ay maging mahusay na tagapagsulat.
at sa professional balang araw.
Sa pamamagitan ng um, pagsusuri sa mga sitwasyon ng uh, gramatika at balarila sa social networking sites at text messaging, maaring magkaroon ng mga bagong kaalaman at pamamaraan sa pagtuturo ng wika at balarila. Ang pag-aaral ng mga bagong anyo ng komunikasyon ay makakatulong sa pagpapalawak ng mga paraan ng pagtuturo at pag-unawa ng mga guro at mag-aaral.
At ang ilan sa mga nagaganap sa mundo ng texting sa social media ay ang pagpapalit ng ponema, acronym at pagpapaikli ng mga salita. So matatalakay sa ating podcast ang mga kahulugan at katuturan, dahilan ng paggamit. Matatalakay din sa ating podcast kung paano natin ipapabatid ang angkop na paraan ng pagsulat. So bibigyan pansin ni Ginoong Arvin ang pagpapalit ponema. Samantalang ang inyong lingkod ang magbibigay kaalaman tungkol naman sa acronym. At kaming dalawa ang magtatalakay hinggil sa pagpapaikli ng mga salita. Handa ka na ba, Sir Arvin?
Handang-handa na, syempre. At bilang nabanggit mo na ang aking um, sisimula at sisimulan ko ito o pangungunahan ko ito sa pamamagitan ng pagtalakay sa pagpapalit ponema, hayaan mong bigyan ko ito ng katuturan o linaw sa ating mga uh, tagapakinig. Ano nga ba ang tinatawag nilang pagpapalit ng ponema? Kailan ito nangyayari at anong mga tiyak na letra o titik ang mga kasangkot dito? So pag sinabi nating pagpapalit ponema, ayon sa talakay ni na Santiago at Tiangco, ito yung ano nangyayaring malayang nagpapalitan ang dalawang ponema o ang ponema o letra kung magkatulad na magkatulad na kaligiran, ngunit hindi ito nakakaapekto o nakapagpapabago ng kahulugang taglay ng isang salita o ng mga salita.
Nagre-record kami.
At karaniwan itong nangyayari o nagaganap sa mga pote, uh, ponemang patinig na I at E. Ang dalawang ito daw ay malayang nagpapalitan. Maliban doon, ang ponemang O at U ay tinatawag ding mga ponemang malayang nagpapalitan.
Sir Arvin, ano-ano naman yung mga halimbawa ng mga ponemang nagpapalitan?
Ah, tama, ang ganda naman ng tanong mo, no? At madalas itong, madalas ko itong matunghayan o makita sa tuwing nagwawasto ako ng mga papel na ipinasa ng aking mga mag-aaral. Halimbawa, may pinagawa akong essay sa kanila o kaya naman anumang sulatin na malayang, um, na pumapailalim sa malayang pagsulat. Ah, may mga iilan akong mga salita na nakikita. Halimbawa, yung paggamit nila ng aku, no? Aku, na ginamit yung u, no? Ako sa halip na ako.
Marami, imbis na marami. Bontis, imbis na buntis. Dito, sa halip na dito. Ito, imbis na ito. Kami, imbis na kami ang gamitin niya. Kaonte, imbis na kaunti. Eto pa, sabi, imbis na sabi. Meron ding gumagamit ng sampo, imbis na sampu. Subra, sa halip na sobra. Ayan yung mga tinatawag nilang uh, malayang nagpapalitan. Kung papansinin natin, iba man yung, nag-iba man yung bigkas, ngunit ti, it, ang mga ito ay may iisang kaligiran at hindi naman nabago ang uh, kanilang kahulugan.
Sir Arvin, so ano naman yung mainam na gawin upang maiangkop ang mga salitang ito s- ah, para maiwasto
Ang mga ano no, yung mga ganitong klaseng uh, sitwasyon. Kung mm, kung ito yung ano, kung ito naman ay uh, pasalitang paraan, siyempre hinahayaan na lang hinahayaan na lang na, natin ito, 'di ba?
pagkakamali? Opo.
Lalong-lalo na sa loob ng classroom kapag may sumagot na bata, no? Lalo na kung sila ay mula sa ibang probinsya at bitbit nila o dala-dala nila yung tinatawag nilang um, panlalawigang punto, no? Uh, ngunit kung ang usapan ay, siyempre kung ang usapan pasulat na, ibang usapan na ito. Mainam na maipabatid sa kanila ang mga angkop na salita na dapat nilang gamitin. At higit sa lahat, eto ah, napakahalaga, dagdag ko lamang, sa pagwawasto ng papel ng mga mag-aaral, kailangan isaalang-alang dan, um, isaalang-alang din natin o consider natin kung anong uri ba ng sulatin yung pinagawa ng teacher o na, nating, nating mga guro, no? Halimbawa, kung ito ay isang sulating technical at academic na kung saan kahingian ang formalidad ng teksto, kailangan maging mahigpit tayo sa pag-aangkop ng mga gagamiting salita. Ngunit kung ito naman ay uh, malikhain, di formal, at uh, personal, ito ay pahihintulutan lalo na kung may kinalaman naman pala ang ganong baybay ng salita sa kanyang uh, isinusulat.
Totoo yan, Sir Arvin.
Hmm.
Ah, alam mo ba na ang mga salitang S K L, S M L, or T Y, narinig mo na ba ito?
Um, parang narinig ko na ang mga yan. Oo nga, Ginoong K, madalas nating uh, madalas nating ma-encounter yan sa mga bata ngayon, no? Madalas ginagamit yan ngayon ng kabataan sa kasalukuyang henerasyon. Um, sige nga, ipaliwanag mo, oo, ipaliwanag mo sa akin, ano ba yung acronym na yan na kinahuhumalingan ng mga Gen Z?
Tama. Yan. So minsan na natin itong narinig sa iba't ibang mga usapan sa social media man o sa pang-araw-araw. Alam mo ba na ito ay tinatawag na mga acronym? Ang acronym, sabi ng leksikograpo na si John Aito, ay nagpapahiwatig ng kombinasyon na binibigkas bilang isang salita sa halip na isang pagkakasunod-sunod lamang ng mga titik mula sa A Century of New Words noong two thousand seven. Halimbawa na lang ang salitang DepEd na kumakatawan sa Department of Education, samantalang ang L O L ay nangangahulugang Laughing Out Loud at marami pang iba. Subukin natin ang iyong kaalaman, Sir Arvin, sa acronym. Ibibigay ko ang mga halimbawa pagkatapos ay iyong sasabihin ang kahulugan nito. Ready ka na ba, Sir Arvin?
Naku, sige, gusto ko yan, no? At mukhang magkakaalaman na ng edad dito. Pero, ayun nga, exposed naman tayo sa mga Gen Z. Baka may alam naman akong kakaunti, di ba? <laughs> Ayan, sige, sir.
Sige nga, sir. Alamin natin kung papasa ka sa acronym ng mga millennial at Gen Z.
Hala, baka pumasa ako sa pagka-boomer. Sige, game, game, game ako dyan. Bring it on.
Ang unang salita, ano ba ang kahulugan ng acronym na S K L?
Share ko lang, alam ko yan. Share ko lang, laging sinasabi yan ng mga bata sa classroom, no? O, di ba? Ang bilis ko. Alam mo na, alam ko yan. Sige, go.
Share mo lang, Sir Arvin. Mukhang papasa ka na nga sa acronym ng Gen Z, ah.
Yun na ba yun? Todo na. Todo na ba yun? O may average to difficult level pa? Sige, go lang.
Siyempre, warm up lang yun. Pangalawa, ano naman ang kahulugan ng O O T D?
Siyempre, O O T D means outfit of the day, di ba? <laughs> Sa mga kaklase natin, sir, sino ba yung laging may O O T D, di ba? <laughs>
Ah, teka, parang mas gusto ko ang O O T D ng ating mga professor sa P N U, lalo na yung kay Doc Hikana.
Hala, baka imbis na plus five ang ibigay sa atin, minus five pa pala. <laughs> Kaya ano, ah, balik tayo dun sa paggamit ng acronym. Bali, ano ang paraan ng pagwawasto ang ginagawa mo tuwing ikaw ay may makikitang ganito, lalong-lalo na sa mga gawa ng mga bata na, ah, mga aktibidad o gawaing pasulat?
Ah, magandang tanong yan, Sir Arvin. Alam mo bang may dalawang tuntunin ang acronym? Ang unang paraan ay ang paggamit ng titik ng bawat pantig para kumatawan sa isang salita. At ang ikalawang paraan ay ang paggamit naman ng titik para kumat- kumatawan sa isang salita. Ang mainam na halimbawa ay ang N V M or Nevermind, kung saan pinili lamang ang unang letra ng bawat pantig sa salita, tulad ng N sa ne, V sa ver, at M para sa mind. Samantalang ang S M L, share ko lang, Halimbawa ay mauuri naman natin sa ikalawang paraan ng pag-aakronym, kung saan ang unang titik na S, M, at L ang kumakatawan sa salita. Paano ba natin ito gagawing wasto? Simple lang. Kailangang maging malinaw at banggitin ang kahulugan ng acronym upang maiwasan ang kalituhan, lalo na sa mga makakabasa nito na hindi pamilyar sa ganitong katawagan. Okay ba yon, Sir Arvin?
Oo, tama, tama lahat ng mga sinabi mo, no? Kaya Gina Gina yan. Bilisan na natin, sir. Ah, Ginoong K, dahil hindi pa ako nag-B FAST. Due date na natin to, ano ba? <laughs> Alam mo ba kung ano ang B FAST?
Ikaw, Sir Arvin, nakikijensik ka na. At dahil nabanggit mo na iyan, isa iyan sa mga madalas na nagagamit ng mga mag-aaral sa pagsulat. Alam mo ba na ang V FAST ay nangangahulugang breakfast na tinatawag na mga pinaikling salita? Sa pagbuo ng uh, mensahe ng text, madalas ginagamit sa social media ang code switching sa pagpapahayag. At madalas ding binabago o pinapaikli nila yung pagbaybay sa mga salita para madali itong mabuo. Alam naman natin na one hundred sixty characters lang kasi ang nilalaman ng isang padalha, padalhan ng mensahe. Kaya't nangyayari ito para makatipid sila sa espasyo at para mapabilis ang pagpindot nila sa kanilang maliliit na keypad ng cellphone. Na-try mo na rin ba ito, Sir Arvin?
Aba, oo naman, aminado ako dyan. Lalo na kung um, nung hindi pa uso ang mas pinagandang mga cellphone, no? Ngayon, ah, limitado na ngayon limitado na yung ano, 'di ba? Yung noong panahong yun, limitado lang yung pwede mong ipadalang mensahe. Kumbaga may bilang lang ng mga salita ang pwede mong ipadala. Pero ngayon, nauso na yung mga social networking sites, 'di ba? Noon, bilang lang ang mga salita na pwede mong maipadala sa katext mo. Hanggang sa hindi natin namamalayan, ang kabataan, ah, niyakap na nila ang ganitong sistema. Hanggang sa mabitbit nila ngayon sa chat, sa F B Messenger, na laganap na at uso na. Bali, um, pasok pala dyan yung mga halimbawang salita tulad nung kano na ibig sabihin talaga ay Amerikano, no? Tsaka yung ano, yung salitang tol o ibig, utol, ayan, ang ibig sabihin niya ay kaputol na nangangahulugang kapatid, di ba?
Isa ding halimbawa dyan yung sikyo, na ang ibig sabihin talaga is security. Tsaka yung promdi, nang ibig sabihin talaga ay ano, from the province. Tsaka yung orig, from the word original, 'di ba? At ayun nga, kanina yung B FAST, no? Ay, isa pa rin isang halimbawa din yung ng pagpapaikli ng salita. Ang hilig magpaikli tang, ng mga bata talaga ngayon. Yung A F T para sa afternoon, yung doc para dun sa doktor, at syempre yung G-morning para sa, ah, good morning, 'di ba? Ah, gayong nabanggit na natin tong mga to, no? Ano ba yung, um, angkop na gawin bilang isang guro ng wika tuwing magagawa nito yung ng mga ating mga estudyante o ng mga mag-aaral natin yung ganitong klaseng, ah, pagkakamali o ganitong klaseng gawi sa kanilang mga, ah, pasulat na gawain?
Hmm, magandang katanungan yan, Sir Arvin. Bagamat hindi na natin maiiwasan ang ganyang estilo ng pagsulat, dapat nating ipaalala sa ating mga mag-aaral na magkaiba ang platform or paraan ng pagsulat sa social media at sa akademikong sulatin.
Mm-hmm.
Dapat din nating ituro sa kanila ang mga wastong baybay ng salita. Hindi sila dapat na magtipid. Kung sakali na makakita ang guro ng ganitong mga kamalian sa pagsulat, nararapat na agad itong itama.
Dahil yan na lamang din ang pinag-uusapan natin, no? Tama ka doon, hindi natin ito dapat hinahayaan na lamang. Kumbaga, kapag ito ay hinayaan natin, parang magiging normal na lang sa kanila, 'di ba? Parang ino-normalize na lang nila. At dahil yan na lang din ang pinag-uusapan natin, ah, talakayin na natin ano ba ang ano ba ang implikasyon nito sa, ah, pagtuturo, ano, lalong-lalo na sa ating mga guro sa asignaturang Filipino.
Napakarami, Sir Arvin. Ang ilan lamang sa mga ito ay aking mababanggit. So una na rito ang mga pagkakasanay ng mga mag-aaral sa paggamit ng mga informal na wika, tulad ng pagkakaroon nila ng exposure sa mga hindi formal na wika sa social networking site na nakapagpapalawak nga sa kanilang kaalaman uh, ng mga salitang kanto, slang, subalit nagpapahina naman ng kakayahang panggramatikal na at estilo sa pagsulat ng formal na paraan.
Tama, at may kinalaman diyan, no, o may epekto rin ang pagpapalawak ng ano, ng mga alam nilang salita o yung tinatawag nilang bokabularyo, no? Napapahina nito ang bokabularyo ng ating mga mag-aaral. Kaya pansinin mo minsan, di ba, kapag sila ay nagbabasa ng mga teksto o ng mga akdang pampanitikan, maraming mga wikang formal ang di nila gaanong batid at nauunawaan sapagkat sila ay higit na babad sa mga informal na salita tulad na lamang ng mga pinag-uusapan natin ngayon.
At isa na rin siguro ang makikita nating implikasyon dito ay ang pagpapalawak ng kaalaman ng mga mag-aaral pagdating sa kaalamang digital, di ba? Napakahalaga na mabatid nila ang paglilimita at pagyakap nila ng kung ano man yung nakikita nila sa social media at kung ano man yung nababasa nila sa mga text messages. Kumbaga, ang ibig sabihin ko lamang dito, piliin nila yung mga salitang nalalaman nila. Kumbaga, oo, sapat na alam nila ito pero hindi nangangahulugan na gawin nilang normal sa kanilang sistema, partikular na sa kanilang pagsulat sa mga akademikong gawain. No? Ah, piliin nila yung kaangkupan, ah, piliin nila yung kaakmahan, at higit sa lahat, yung kawastuhan ng mga salitang kanilang nalalaman, kahit na sumasabay sila sa pagbabagong nagaganap sa kasalukuyan.
At hindi lang dyan natatapos ang implikasyon ng uh, social media sa pagsulat. So ang paggamit ng social media ay nagdulot din ng malaking epekto sa pagsulat at pagbabaybay ng mga mag-aaral. Dahil dito, dahil ito sa konsepto ng pagtitipid sa espasyo na hatid ng social media. Kung kaya't sumibol ang mga acronym at mga pinaikling mga salita. May malaki itong banta sa kasanayan ng mga mag-aaral sa pagsulat ng akda. Kaya, dapat na gamitin ang platform na ito upang makatulong sa ating mga guro sa pamamagitan ng pagmumungkahi sa kanila ng mga gawain o estratehiyang maaaring gamitin sa pagpapaunlad ng kasanayan sa pagsulat ng ating mga mag-aaral.
Tama ka dyan, um, Ginoong K. At bilang nabanggit na natin kanina na tayo ay ah, magbabahagi ng mga ilang pamamaraan at para na rin sa kabuluhan at kagandahan ng session na ito, na mainam na tayo ay magmungkahi ng ilang mga pamamaraan na maaaring makatulong sa ating mga gurong tagapakinig sa session na ito. Ah, para sa akin, pwede nating gawin yung tinatawag nilang balance approach. No, ito yung pamamaraan na kung saan pinagsasama ang tradisyonal na pagtuturo ng balarila at modernong paraan ng pagtuturo. Mula sa salitang balance approach, no, ginagamit ang tradisyonal na pamamaraan tulad na lamang ng um, tuntunin sa balarila, yan, pagsusuri ng teksto, at siyempre yung modernong pagtuturo na kung saan ang guro ay gumagamit na ng makabagong teknolohiya at pagtutok sa mga online communication. At layunin nitong, ang pinakalayunin nito ay mapanatili ang halaga ng wastong pagsulat at komunikasyon habang iniaangkop natin ito sa konteksto ng digital na mundo.
Tama iyan. Kumbaga, niyayakap natin ang pagbabago, ngunit pinapanatili pa rin natin ang mga tradisyonal na paraan sapagkat ang dalawang pamamaraan ay kapwa nakakatulong.
Mabisa at makabuluhan pa rin, lalo na sa proseso ng ating pagtuturo at pagkatuto ng ating mga mag-aaral. Gaya nga ng paggamit ng gamification upang mapag-unlad ang kanilang kasanayan sa pagbabaybay.
Oo, tama, tama yon. Um, lalo na nung ano, may naalala ko bigla, no? Gaya nung karanasan natin kay Sir Voltaire noon, nung nag-text tayo sa kanya, nasa loob tayo ng classroom, di ba? Tapos gusto niya ipakilala natin ang ating sarili sa malikhaing paraan. Parang nasa P B B tayo sa bahay ni Kuya, di ba? Na pinakilala natin ang ating sarili sa malikhaing paraan. Naalala mo yun, sir?
Ah, sino ba naman ang makakalimot, Sir Arvin? Ang ang estratehiyang ito ay tinatawag na tematikong pagtuturo na may paglalapat ng teknolohiya ah, upang mapukaw ang atensyon ng mga mag-aaral. So pwede rin nating ilapat ang pamamaraang tinatawag nating C L T or Communicative Language Teaching. Ito ay isang paraan ng, na nagbibigay diin sa aktual na paggamit ng wika sa tunay na sitwasyon ng komunikasyon sa pamamagitan halimbawa ng pagbibigay ng roleplay o iba't ibang mga group activity. At syempre, nagpapakita dapat ng real life scenario. Ah, hinuhubog nito ang kasanayan sa paggamit ng wika sa mga praktikal na sitwasyon. Natalakay natin ang notional functional approach ni Wilkins na nagbibigay diin sa pagkatuto ng wika sa pamamagitan ng pagbabad ng ah, mga mag-aaral na nais matuto sa kanilang totoong karanasan.
Gusto ko yung ano, gusto ko yung notional functional na yon na parang ine-emphasize yung ano, para matutunan ang wika ng isang mag-aaral o kung sino man ang nais matuto, kinakailangan nandun yung tinatawag nilang exposure and practice. No? Exposure, kailangan mababad ang sarili niya sa wika at higit sa lahat, kinakailangan ay ito ay kanyang gamitin. No? Napaka makabuluhan naman ng ating talakayan sa session na ito. At ang masasabi ko lang, ah, naway lahat ng napag-usapan at napakinggan natin sa podcast na ito ng WIKALAMAN ay hindi lamang manatiling konsepto, kundi ito ay maisabuhay, lalong-lalo na tayong mga guro ng wika at panitikan o ng asignaturang Filipino.
Yan, mar- yan, maraming salamat, Sir Arvin.
Tama.
Maraming salamat sa lahat ng tumutok at nakijoin sa ating podcast. Kami ang inyong podcaster mula sa bulwagan ng WIKALAMAN, Ginoong K.
Sir Kevin?
At ako naman si Ginoong Arvin na nag-iiwan ng kataga mula sa awitin at komposisyon ni R J Veras.
Sa bisa ng wika, tayo ay nagkakaunawaan. Sa bisa ng wika, tayo ay nagmamahalan. Gamitin ang wika tungo sa kaunlaran. Maraming salamat sa pakikinig ng mga Gawi Kaalaman hanggang sa muling episode nito para sa wika, komunidad at bayan.
Sa pag-
Hanggang sa muli at manatiling ligtas.
Hanggang sa muli at manatiling ligtas.